Okay, what's up? Magandang araw sa inyo lahat mga kababayan. Welcome back sa aking pong channel. Ngayon po, nandito po tayo ngayon sa amin pong bahay ng aking pong biyanan dito sa Gerona. Ngayon po nakita ko dito ang isang fortune plant. Ang fortune plant po na ito. Ano ba iko ng fortune plant? Ito po palang fortune plant na to,
Tara, tatlo, tatlo nga.
uh, almost forty years old na yung fortune plant na to.
Eh, ang bayabas, no?
Ayan.
Katulad din niya, no?
Isa,
Nagkakasis na yung bayabas.
isa po ito sa pinakamatandang fortune plant na nakita ko po sa aking buong buhay. Dahil karamihan po ng nakikita kong fortune plant ay maliliit lang po.
Mama, halika.
Pero ito, uh, napakalaki po at napakatanda.
Eh, lagi na lang ako naleleegan. Bakit?
Tingnan nyo po yung kanyang ugat. <clears throat> Ayan. Yung pong kanyang ugat, nakita nyo naman po kung gaano po karami ng ugat niyan.
Eh, left, left mo, left.
Ayan. Puno na po siya, hindi po gaya ng ibang fortune plant na talagang halaman lang siya, pero ito puno na siya sa tanda. forty years pataas na po ang edad niya. Halos yung asawa ko thirty-nine. Inabutan na niyang fortune plant to, pero forty na siya ngayon.
Ay, sorry.
Kaya mahigit na po itong forty years old.
Wala, tinan mo na yung, yung ano ko, oh. Yung buhok ko para akong...
Tapos itong bayabas na ito, <clears throat> ayan, yung bayabas po na yan, ganun din.
Magkamukha kami ni Mama.
Almost forty years old na rin na,
Tinan mo na yung buhok ko para akong ano, ita. Kamukha kayong dalawa ni Bukay.
Marami ng sis, kamo.
yan.
Ayan, o, bukol-bukol.
Meron na po siyang cyst.
<laughs>
Kakain na.
Ayan, may mga cyst na po yung puno niya. Ibig sabihin, pagka may mga cyst ng ganito, matanda na po talaga siya. Ayan.
Ala, grabe naman, busagsag naman ang aking buhok.
Ayan. Kaya, kaya dito, maganda po kasi ang lupa dito sa sa Tarlac, sa Gerona.
Heron.
Tingnan niyo po ah, kung gaano kaganda yung kanilang lemon. Tingnan niyo ah.
Ay, oo, litratuhin mo.
Ayan. Papakita ko po sa inyo ngayon ang uh, tanim ng akin pong mahal na biyanan.
Tanim ng biyanan ko, kamo.
Ayan. Ito po ngayon ang kanilang lemon. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang lupa dito. Sa amin, meron kaming tinanim pero hindi naging ganito kaganda ang lemon po ng akin pong tinanim. Pero dito, pakadaming bunga. Grabe. Ayan. Oh. Ayan, tingnan nyo naman. Oh. Oh. Diba? Maganda kasi ang lupa dito sa amin, dito po sa lugar ng aming pumbiyanan. Na dito, kahit dito, ayan.
Ayun, yung albor ng marami.
Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Kakatuwa dito.
Yung mga halaman ko.
Oh.
Kakatuwa yung kadami. Ayan oh, tingnan mo oh.
Ayun.
Ayaw nga po. Ayan oh.
<laughs> Ayun.
Oh, tingnan nyo naman to. Oh, lemon yan ha. Oh, lemon. Oh, tingnan nyo naman oh. Yan ngayon ang lemon ng akin pong biyanan dito na napakaliit lang ng puno pero ang daming bunga. Ayan. Ito po yung pu ito lang po yung puno niya oh.
Meron din, meron din bonsai na kalamansi.
Ayan.
Kama ito, bonsai na kalamansi.
Ayan, bonsai. Ito lang po ang puno niya pero tingnan nyo hitik na hitik ang bunga. Oh, ayan. Ayan, lemon. Ayan. Diba? Kaya dito hindi problema lemon dahil <clears throat> kung magmamahal man ng lemon sa palengke, dito ay libre lang dahil napakarami pong lemon dito sa ayan, dalawang puno.
Libre. Ayun pa yung isa, oh, Brad.
O yun, ayun pa isa oh.
Ayun.
Pag hin <clears throat> Kaya dito pag hindi nila tinukuran yung lemon, nabubuwal sa daming bunga. Dahil napakaganda ng lupa dito. Hindi naman ito pinatatabaan. Ma, hindi pinatatabaan to, no?
Hindi.
Oh, hindi po ito pinatatabaan pero napakadami niyang mamunga.
Tignan mo naman yung panyo noon, oh.
<clears throat> Ayan. Ayan. Oh.
Malalaki na naman, oh.
Ayan.
Pamangan tayo pa noon, ta.
Ayan. Oh. Ito fortune plant din. Oh. Ayan.
Oh, ayan na. Ayan, fortune.
Ayan. Kaya tingnan nyo, napakaganda po ng lugar dito at napakaganda ng mga pananim.
Oh,
Kaya, yan. Ito po ang akin pong isang napansin dito na napakaganda po ng mga puno at napakaganda ng mga bunga ng kanilang pananim dito. Kaya, okay. Salamat. Thanks for watching and see you on my next video.